Mga kaagoy! Nag-judge pala tayo sa entrance nga ng Mangaldan National High School, ang pinakamalaking paaralan sa buong Region 1. At grabe, sobrang saya. Sobrang daming pakulo ng mga estudyanteng kasali. At tuwang-tuwa nga ako habang nagja-judge. At ang mga ibang estudyante ay kanya-kanyang suporta nga sa kanilang pambato. Ang ganda nga ng kaganapan nga dito sa kanilang intramurals. Talagang pinaghandaan nga nila talaga ito. Sobrang gandang pangmasdan nga ang mga estudyante habang nakasuporta. Sobrang nag-enjoy talaga ako sa intramurals talaga ng Mangaldan National High School. Kaya tara, samahan nyo nga akong umattend dito, agoy! Bago pala ako umattend ng pagja-judge ko nga, mga kaagoy, umattend muna nga ako ng Lux Aesthetica Beauty Center para magpagwapo. Para sa ganun ay kapag haharap nga tayo sa maraming tao, maayos-ayos naman tayo.
ay medyo
Ito talaga ang sandalan ko, mga kaagoy, kapag may mga lakad nga ako importante.
Nagpa-Lux Premium nga ako dito, mga kaagoy.
Nababagay nga sa pupuntahan nga natin. Kailangan na kailangan ko nga ito, mga kaagoy. Para sa ganun nga ang aking mukha nga ay gwapong tignan. Kung naghahanap nga kayo ng clinic na mag-aalaga ng mukha nyo, ay maire-recommend ko nga sa inyo ito. Nagpa-pico laser na nga rin ako pala dito, mga kaagoy. Para mas lalong mag-glow nga yung aking mukha. At eto na nga ang naging resulta ng aking mukha. After natin magpa-treatment nga dito sa Lux Aesthetica Beauty Center, mas nag-improve at nag-glow nga ang ating mukha nga dito. At eto na nga ang kaganapan sa pagja-judge ko nga dito sa Mangaldan National High School. Diretso muna nga daw ako ng faculty room. At dito muna daw ako maghihintay habang hinihintay nga natin mag-start ang program. Pinakaway ko muna nga sila, mga kaagoy, sa ating vlog. Habang naghihintay nga tayo, mga kaagoy, nagpa-tour muna nga ako kay Sir Mike para tignan nga lahat nga ng mga candidates. Titignan nga natin sila kung paano nga ang preparasyon nga na ginagawa nga nila dito. At alam nyo ba, ang Mangaldan National High School ay isa sa mga pinakamalaking paaralan sa buong Region 1. Kaya excited na nga ako masilayan ang mga kanilang performance. Pinakyat muna nga ako ni Sir Mike sa taas dahil meron pa nga mga ibang candidates na nandoon. Todo support rin nga ang mga estudyante sa mga candidate nga nila. Pagpasok nga namin sa itaas, ito nga ang bumungad nga sa amin. Halos lahat nga ng candidate ay ready na nga magpakita. Bali, nagpaalam muna nga ako kay Sir Mike na lalabas muna nga ako para ikutin ko nga tong buong campus nga ng Mangaldan National High School. Sobrang nakakatuwa nga tignan ng mga estudyante nga dito. Sobrang sasaya nga nila. Sa pag-iikot ko nga dito, mga kaagoy, natagpuan ko nga isa sa mga pinakapaborito ko ngang lugar. Itong kantin nga nila dito. Saktong-sakto nga hindi pa nga tayo nag-almusal kaya bibili muna nga tayo dito ng pagkain. Napakamura nga ang kanilang mga benta dito. Yung 10 piso ko nga, mga kaagoy, nakabili na nga ng sopas. At pampalipas gutom na nga rin ito, mga kaagoy. After nga natin kumain, may mga nagpa-picture nga sa akin ng mga estudyante na napapanood daw nila ako sa Facebook at sa TikTok. At agad-agad na nga akong umikot nga dito, mga kaagoy, para libutin nga itong campus ng Mangaldan National High School. Bukod nga sa sobrang luwang nga nitong paaralan na to ay napakasaya at napakabait nga ng mga estudyante. Grabe pala, sobrang luwang nga pala nitong paaralan na ito. Dire-diretso nga lang ang paglalakad ko nga dito, mga kaagoy. At habang naglalakad nga tayo dito, mga kaagoy, may mga nakita nga tayong mga estudyante. Pinakaway na nga natin ito sa ating vlog. At hindi ko nga alam kung anong grade nga ang mga ito. Pumunta na nga rin ako sa mga faculty ng mga teacher para ma-meet nga sila at pakawayin nga sa ating vlog. Sobrang gaganda nga ng mga teacher nga dito, mga kaagoy. At ang gaganda pa ng mga ngiti nga nila. After ko nga lumibot nga dito sa campus ng Mangaldan National High School, agad-agad na nga ako naglakad papunta nga sa faculty room. Dahil nakikita ko nga parami na parami na nga ang mga estudyante sa harapan nga ng stage. Ganitong sigawan at ngiti nga talaga, mga kaagoy, talagang excited ang mga estudyante.
At bawat estudyante, kanya-kanyang dala nga ng banner at balloon para suportahan nga lahat nga ng kanilang kandidata. Nagkaroon muna nga ng konting briefing nga dito sa pagja-judge nga namin para kapag sa oras nga ng pageant, mga kaagoy, wala nang problema. Lumabas na nga kami sa part na to at kasama na nga namin dito ang Vice Mayor nga ng Mangaldan na si Sir Attorney Johnny Cabrera. At eto na nga ako, mga kaagoy, ready na nga tayong mag-judge. Kasama ko rin nga pala dito ang Mr. San Fabian at First Ginoo nga ng Mangaldan. Pati na rin pala si Madam Tina na sobrang bait yan sa personal. At eto na nga pinakahinihintay nyo nga, mga kaagoy, kung saan rarampa na nga ang mga bawat kandidata. Sa pag-uumpisa nga ng mga kandidatang pagrampa ay meron muna ngang sumayaw. Grabe yung mga sigawan ng mga estudyante, mga kaagoy. At ang galing nga ng mga estudyanteng kasama nga dito. Ibinibigay nga nilang 100% nga nila. After production number nga, mga kaagoy, talagang nagpakilala na sila. Ang mga kalahok pala ay by year level. At kanya-kanya nga ang pambato nga ito. Sobrang saya nga umattend nga dito, mga kaagoy. Grabe nga ang suporta ng mga estudyante at mga teacher sa kanilang pambato. At sa part na nga ito, mga kaagoy, pinapakilala na nga kami.
Pangasinan vlogger with millions of views in social media, also known as ang Pambansang Agoy ng Mangaldan. Ladies and gentlemen, judge number 3, Jp Bagtas.
After pagpapakilala, mga kaagoy, sunod na nga dito ang sportswear, kung saan sa bawat kandidata at kandidato ay kanya-kanya pakulo nga ang ginawa nga nila. Talagang bigay todo nga talaga ang mga kandidato. May nagsuot nga dito na sa kanyang sportswear ay boksingero na talagang ginalingan niya talaga dito. At ganun rin sa mga babae. Sa bawat labas nga ng mga kandidata ay grabe talaga ang hiyawan nga dito. Kung hindi ako nagkakamali, siya palang nanalo sa sportswear. Napakagaling niya ngang rumampa at nadali niya nga ang buong anggulo nga ng stage. Kaya sobrang na-appreciate ko nga siya, mga kaagoy. Kaya nag-score na nga ako dito sa kanyang performance. Sumayaw na nga dito ang pinagmamalaki nga ng Mangaldan National High School, ang 3 1. Part na nga to, mga kaagoy, fashionista naman ang kategorya. Kaya kanya-kanyang pakulo nga dito, mga kaagoy. Meron nga nagbigay nga ng bulaklak sa mga judges. At halos lahat nga ng tao ay talagang kinilig. Pati nga si Ma'am Emma Cabrera ay talagang kinilig nga, mga kaagoy. At pagdating nga sa babae, mga kaagoy, ganito nga ang mga suit nga nila. May nagmukhang Barbie nga dito, kaya ito ang nanalo. At eto lahat nga ng mga babaeng kandidata na kanya-kanyang suot nga pagdating nga sa fashionista. Sobrang gaganda at ang gagaling nga nila, kaso isa lang ang mananalo. Todo cheer nga kaming mga judge dito, mga kaagoy, dahil sobrang gagaling at ang gaganda at gugwapo nga nila dito. Hindi ko na nga napakita sa inyo kung sino nga ang mga pasok sa top 5. At sa part na nga ito, mga kaagoy, kanya-kanya na nga sila ng sagot. Halos ang gagaling nga nilang sumagot nga dito, mga kaagoy, kaso isa nga lang talaga ang mananalo. At pinili namin nga ang pinaka the best nga na sagot. At after nga i-announce ang winner, nagkaroon nga dito ng appreciation. Malaki nga ang pasasalamat ko nga dito sa Mangaldan National High School na kinuha nga nila akong isang judge. Ito ang nanalo sa fourth runner-up. Para sa third runner-up naman natin. At sa second runner-up naman, tayo naman ang nag-award dito. Kaya isinuot ko na nga sa kanya ang kanyang korona. At ito naman ang first runner-up natin, mga kaagoy. At para naman sa Mr. and Miss Intramurals 2025, Mr. Candidate number 12 at Miss Candidate number 8 nga ang Nanalo dito. Kaya ipinasa na ang corona nga sa kanila, mga kaagoy. Dahil sila nga ang nanalo ngayong intramurals nga nila dito sa Mangaldan National High School. Para naman sa mga hindi nanalo, congrats pa rin sa inyo. Alam ko mas mag-i-improve pa kayo. Kaya galingan nyo palagi, mga kaagoy. Hanggang sa muling pagkikita natin at sana makabalik pa nga ako dito sa Mangaldan National High School. Kaya sa mga estudyante nga ng Mangaldan National High School, mag-comment nga kayo para alam ko nga, mga kaagoy, kung napanood nyo ang video na to.
Papasalamat nga pala ako sa Mangaldan National High School dahil kinuha nila ako isang judge sa kanilang intramurals. Mabuhay kayong lahat. Agoy!